Exercise.
Ah, akala mo umaga kasi nag-exercise.
Yung kaklase ko, si Sam, sabi ko, "Uy, good morning." Tawa, biglang tinawanan yung message ko. Sabi ko, "Bakit?"
<laughs>
Nung tignan ko yung ano dito, ano, PM pala nakalagay.
Hapon na. <laughs>
Akala ko AM. Kaya mga 5 po yun eh.
Ah, alas 5, nakatulog ka.
Ano, 2 po ako nakatulog, tapos 5 po ako nagising.
Pag ka nagising, akala mo umaga na.
Blackout po yun.
Kasi naman si mother, ba't kasi nag-exercise?
Nagaganon po siya. <laughs> Oo.
<laughs> Nag-exercise ganun sa
Tapos nagkape pa po ako kanina.
hapon, akala mo umaga.
Kasi dito lang ako, hindi ako nalabas dyan.
Ganun talaga, pag nandito ka sa loob, akala mo lagi madilim, ano?
Nabugbog ako. Sabi,
Ano ginawa niya?
okay, doon nga muna tumambay kay Matthew. Tapos nung gabi, nung nandun ako sa kaibigan ko, doon muna pinatulog kasi naawa sa akin kasi, ano, yung alam niyo ba yung picture nandito?
Oo.
Nahugasan na po ako nun sa katawan. Pero nung hindi pa ako naghugas, may mga dugo-dugo talaga ako dun.
Ah. Ano sabi nung ina? Nakita ka nung tinulugan mo. Ina,
Ano, awang-awa po sabi sa akin nung kuya nung ano, kaibigan ko sabi, "Uy, balang araw, maano mo rin yan. Lahat ng tao pinagdadaanan niya, malalagpasan mo rin yan."
Ay, Mark, yung ano,
Ha?
yung kuya mo kanina, tunay mo talaga na kuya o ano, step Ha?
Tunay. Tunay.
Ba't di kayo magmukha? Layo.
Nasa part, sa part nga yun ng ano, ng lolo ko.
feeling, baka feeling ko, baka ano, baka sinasabi lang na feeling ko hindi kayo magkapatid. Baka sinasabi lang na magkapatid kayo.
Hindi. Sa part po kasi siya kay na lolo. Sa part po ng ano,
Kasi baka, bakit yung kuya mo lang ang pinapaboran? Eh kung tunay naman kayong magkapatid, eh, para kasi
hindi. Dahil po ang plano lang talaga nila, isa lang. Kaya nagalit din po sa akin kasi galit kay mama. Mas galit na galit si lolo kay mama kasi nag-anak pa.
ikaw yung nasa loob ng tiyan. Kaya pati ikaw damay sa galit.
Mm.
Hmm. <clears throat> Pero mali pa din yun. Eh nag-asawa pa nga ng padalawa't patatlo.
Muntik na nga po magbigti dahil nalaman ko na hindi pala ako pinalano pero inisip ko na
Ikaw magbibigti ka?
ano, isusuot ko na lang po yung lubid. Pero naalala ko, may mga tao pa naman na malapit sa paligid ko kaya ano, wag muna.
<laughs> Wag muna. Ang tawag dyan ay yung anxiety, yung mga hindi kinakaya, ang problema.
Suicide.
Pero ayan ang wag na wag niyong gagawin dahil ayan ang pinakamalaking kasalanan sa Diyos.
Hindi, nilimit ako. No.
Ang bawiin ng sarili mong buhay. Kasi ayan ay ibinigay sa iyo. Ang may karapatan lang bumawi niyan ay siya. Ang Diyos lang ang may karapatan bumawi niyan, hindi ikaw. Kaya yan ang wag na wag niyong gagawin.
Di pa na si Nick, binangay ng ano, buhay.
Sino?
Dati ko kaklase nung kinder to grade 2.
Eh?
Leukemia.
Ayun naman, hindi yun. Ayun eh, may sakit naman yun.
Sakit naman yun.
Yung ibig kong sabihin yun, kagaya nun yung suicide. Yung babawiin mo ang sarili mong buhay, ganyan.
Yung gagawin ko sana. Dalawang beses ko na po yun, tapos yung huli ay ano,
Bakit mo naman naisip yun? Dahil parang feeling mo wala ka ng kakampi, lahat galit sa'yo, ganon.
wala na, parang, oo, walang nagmamahal sana, ano.
Walang nagmamahal sa'yo.
Dalawang beses ko nga pinagawa nung huli, puputulin ko sana kamay ko, pero yung,
Maglalaslas. Maglalaslas ka sana.
ano, putol po talaga. Pero yung,
Ah. <chuckles>
eh, ang inalala ko na lang,
Yung kaya ko nga lang, sugat. Sugat lang yung kaya ko.
ang inisip ko lang po nun, siguro may,
Kasi anak, mas matindi kasi yung pinagdaanan ni Mark eh. Kasi ultimo magulang niya, parang ayaw sa kanya. Kaya isipin mo na lang, buti si Mark hindi lumaking suwail na bata. Mabait pa din. Oh. Hanggang ngayon, inaalala pa din yung mama niya, kahit ayaw sa kanya. Hindi siya parang, hindi din siya nagtatanim ng sama ng loob. Kasi ipaubaya mo na lang yan sa Panginoon.
Pero may nagtatanim pa rin niya ng galit sa stepfather niya.
Siya na ang bahala. Ganun talaga. Hindi naman mawawala yon. Pero balang araw, mapapatawad mo din yung stepfather mo. Kasi ang Panginoon lang ang may karapatang bumawi dyan. Kumbaga, si Lord na ang magbabalik ng kasamaang ginawa niya sa'yo.
Okay na rin yun.
totoo nga lang po eh, Kurt, alam mo yung Kurt, may sasabihin po ako, ang hinihiling ko po sa Diyos na maging nanay ko sana, yung pag pinapagalit ako niya, nakagawa ko sa isang mali, mahinahon.
<chuckles>
Tapos, pinapagalitan niya po si Kurt, nakita ko, oh, sana all mahinahon.
Ayun rin yung gusto ko.
Tapos ito naman,
<chuckles> Oo.
nagaganon ka.
<chuckles> Nagagaganon siya.
Tapos ako naman,
Ang lakas naman ng boses ay kahit may nahon.
at least hindi ka tulad ko, inaano pa ako, hindi na jambong.
Eh? Talaga. Alam mo, feeling ko nga dati kitang anak eh. Alam mo yung reincarnation?
Ay, oo.
Parang sabi ko, parang ito si Mark, parang dati kong anak.
Para
Parang naging anak ko siya na hindi, yung parang reincarnation. Parang unang kita ko pa lang sa kanya, parang lapat na yung loob ko sa kanya.
kaya mo yung naging anak.
Hindi anak yung hindi mo maintindihan.
Past life.
Oo.
Yun, past life.
Dating buhay.
Oo, dating buhay na ni-reincarnate na lang.
Pero, wala akong naalala sa inyo.
<laughs>
Ganon, yung mga namatay, yung iba sabi, pag namatay ka daw, mabubuhay kang uli, yung ipapanganak ka uli, yun yun. Sabi ko si Mark, parang unang kilala ko pa lang sa iyo, nung unang ano pa lang kasi kinukwento ka na sa akin ni Kurt.
Hirap maging bata.
Kinukwento ka na niya na naawa daw siya dun sa naawa daw siya sa kaibigan niya, dun si Mark nga kasi binubugbog ka doon tatay. Ayaw pa niya umuwi dito ha, gawa mo. Naawa daw siya sa'yo, wala kang kasama pag umuwi daw siya dito. Sabi ko, hindi, umuwi ka. Tapos yun nga, nung isang beses na sinama ka dito, nung manonood nung kay Nash, di ano, naalala ko yung mga kinukwento nito ng about sa iyo.
Tapos pa dalawang beses na ano. Doon ako parang sabi ko, parang may something sa iyo na hindi ko malaman. <laughs>
Eh di alam din na ito na nanay mo to.
Kasi, hindi na yan ano, hindi na anak yan alam.
Oh.
Parang si Lord na yung gumawa ng way, no? Kung iisipin mo, nagdadasal ka lang na sana.
Oh, ay, pero naiyak po ako sa ano, may naman yung pag pinapagalitan, sana mabait. Sana yung buhay ko, sana magka-cellphone na ako, sana.
Eh, hiniling mo talaga yan
May cellphone ka na, oh.
Oh, naiyak po ko nung habang inihiling ko, tapos natulog ang umaga.
kay Lord?
Humiling ka na.
Kailan yun?
Akala ko,
Mike, Mike, Mike.
Nito ka na, malaki ka na?
opo.
Mike, humiling ka na lang na malaki ang titi mo.
<laughs>
Alit naman sa'yo.
Sasalo ko naman.
<laughs>
Dasal yun.
Eh talaga, nung nabugbog ka na nun o ano?
Hindi yun. Ano, hindi pa po nabubugbog. Tapos nabugbog, hiniling ko. Sana Lord, gumaling na to sugat ko sa ano, sa mga pasa.
Ah.
Gumaling nga. Pero yung sa cellphone, ano, ilang beses ko pa talaga hiniling simula nung ano ko, mga 11, 12.
Eh? Eh?
Kada ano, nakailang dasal ata ako sa isang taon.
Nagdadasal ka palagi? Parang dinidinig ni Lord yung <laughs> dinidinig ni Lord yung panalangin mo, no?
Ngayon nga lang po
<laughs> Ang galing lang. Minsan talaga ganyan. Alam mo yung pag may hiniling ka, hindi agad-agad sa'yo ibibigay.
may pagsubok ka muna ng dadaanan.
Na, may pagsubok ka munang dadaanan bago sa'yo ibigay. Ang galing nga, no? Kumbaga, kailangan mo lang mag-antay. Huwag mo madaliin.
Tapos, nakita ko po na si Kurt na pinapagalitan. Naisip ko nga po, ano all, pinapagalitan pa yata, ano may pa sa kanya. Tapos ito naman, gigil na gigil.
Gigil na gigil pa pag pinagagalitan, ano? So, kaya sabi ko, ang swerte mo, anak. Ang swerte mo pa ng lagay na yan dahil yung ibang bata hindi nararanasan yan. Hindi yan nakatikim ng palo, pero nakatikim yan sa akin hataw.
Ah,
Gawa ng ano yan, minsan yung nananagot, ayoko yung sinasagot ng pabalang. Ay, talagang na ano ko yan, nasasamaan yan sa akin. Kaya yan ay hindi masyadong ano, lagi lang Barino, ganun lang yan. Lagi si Barino.
lagi po akong bago sapatos ito pag nasira.
Ha?
May bago agad na palit.
Pag.
Pag nasira po sapatos ito.
Oo. Sabi sa iyo, lahat ng gusto niya naibibigay ko.
Oh, boy, gusto mo bukas daanan ko yung sapatos kong ano, yung pang ano, yung kulay black shoes ko. So, pakita ko sa itsura nun.
Bakit?
Wala, pag punit-punit na po yun. Yung ganito, pero
Eh? Pero sinusuot mo pa din.
ano, pinatatago ko po ng black pants, yung ano, yung pampasok, para hindi mahalata.
Mm. Ay, ang batang yan simula maliit, sabi ko, hindi ako mag-aanak hanggat yung gusto ko mabigay sa kanya yung lahat ng gusto niya, ganyan, hanggang sa lumaki siya. Kaya hindi nag-aanak eh, para mabigay lahat ng luho niyan eh.
Kaya lang ganyan, tanong mo naman, ang tigas ng ulo. Pero ngayon, napapangaralan naman. Buti nga dumating ka eh. May tagapayo din sa kanya. Nakikinig din. Mas matured nga ang utak mo eh. At palibhasa yung mga pinagdaanan mo, tumatatak na sa'yo eh. Kaya parang yung utak mo nagmamatured na. Malay mo, pagyaman natin, lahat ng cellphone nyo bago.
<laughs> Mga high-tech.
Oo. Ba malay mo, pag sumikat tayo sa pagbablog, oh, lahat ng cellphone nyo bago.
Baso sa naglagi na nasa trip, ng binablog.
No.
Hello guys, nasa Bulacan po kami ngayon.
<laughs> Kasama ka din. Oh, bakasyon-bakasyon na lang tayo. <laughs>
Tapos makabili pa po nung ano, pang-vlog talaga na camera.
Nakakatuwa eh. Natutuwa lang ako kasi ano, nagdadasal ka kay Lord, ano mo naman. <laughs> Lahat naman ng hiniling niya sa'yo, lahat ng hiniling mo, natupad naman.
Opo.
Ano pa ang hindi?
Ano yung makasuot ako ng pang-basketball sa sapatos. Gitna ako sa mga tropa.
Anong sapatos na ano?
Yung, ay hindi pala, yung vape stop po pala yun.
Ano yun?
Hindi mo tayo tsura nun. Lang. Kaso sabi nila, Malto boy, baka hindi mabili.
Ayan, mabibili mo yan pag may trabaho ka na. Isipin mo palagi na yung mga gusto mong makamit nung bata ka, pag nagkatrabaho ka, yun ang mga gusto mong bilhin pagka ikaw ay nagkapera. Ano, yung parang nawawalan ka na talaga ng pag-asa, no? Yung talagang walang-wala ka ng pag-asa.
Pero mawala po pag-asa. Bigla namang ano.
Dumating si Kurt.
Pero nakilala ko po sa gagamba kasi gawa ni Eboy, sabi, ay si Kurt, kasi opo, kaibigan ko na po yung mga yun.
Si Eboy lagi mo nang kasama.
Alam po ng mga nangyari sa akin.
Ang istorya ng buhay mo alam nila.
Pinangkwento ko po palagi. Sabi ni Eboy, uy si Kurt, nakabike. Yun, inabol namin. Sabi, ano, sabi, hinihintay ko lang yung papa ko, sabi nito. At may dala daw pong ano, gagamba.
Gagamba.
Eh di sabi ko, uy, di po na, ano, nakita ko ang gaganda ng gagamba. Sabi ko, ah, di po na ako walang gagamba, boy, pengi, kahit isa lang.
Doon kayo nagkakilala.
Tapos, tapos sabi ko, uwi na ako. At ano, tatambay pa ako medyo doon sa ano, bilyaran namin. May mga kaibigan din kasi ako doon.
Mm.
Sabi nito, may bilyaran daw po siya sa kanila. Tapos sumunod na rin po ako. Mga ano, doon ko pa nakilala si Jean, si Regeline, si ano.
Hmm. Hmm. So, anak si na Regeline, matagal mo nang kakilala?
Hindi.
At binili ko yung bilyaran niya nung siya ay nag-12. 12, nung nag-12 yan, surprise gift ko sa kanya.
Ah, birthday.
Pag-graduation ko na din.
Oo. Ayun, eh di nung ano, sumama sa kanila, yung bilyaran po nandun po sa likod na ano, yung may gate.
Oo. Oo.
Inusok po namin doon sa may harap.
Ah, oo, sa harap inilagay.
Doon po sa may kotse.
Lagi na kayo magkasama niyan.
Opo, simula nun.
Ano, kinukwento mo na din sa kanya ang buhay mo.
Opo, at saka alam din po ni Reggie rin tsaka ni ano, Jill.
Hindi sila nagtaka kung bakit nandito ka. Hindi sila nagtatanong.
Sa akin, bumubugbog sa akin dati. Yung si mama, yung bata pa ako.
Hmm? Binubugbog ka ng nanay mo?
Hindi, yung palo-palo lang.
Pala-pala.
Si lolo ko, galit na galit talaga sa akin.
Hmm?
Oo, anong galit nga sa akin nun? Lolo ko,
Bakit naman?
pinapalo din ako nung dati kong stepfather yung pangalawa. Tapos ngayon ang pangatlo, kala ko, Lord, sa ano, huwag naman ano.
Okay na. Huwag nang nambubugbog.
Wala, stick. Nung una, pasa lang. Nung pangalawa na, may pasat dugo na, wala.
Eh? Eh? Oo, grabe naman sila. Kaya mo, hindi mo na mararanasan yun.
Tapos si Kurt, sana all.
<clears throat>
Swerteng bata.
Pero hindi siya maalam maka-appreciate. Kasi nasa kanyang lahat. Hindi niya naranasan yung dinanas mo. Buti nga, hindi ka lumaking suwail na ano yung... Kasi kung sa iba-iba yan at binubugbog ng ano, parang magre-rebelde ka ng bata eh, di ba? Parang, mag-ano na lang ako, ganito, ganyan. Hindi ka naman ganun. Buti hindi mo naisip yun. <clears throat>
Malapit na ako sana pero hindi ko pa rin inisip.
Hindi mo kaya.
Pero natuloy ko po yun sa kaibigan ko, nalaman na binugbog ako. Ang ginawa po nila, ano, gabi kasi nun eh. Gabi na rin, mamaya. Sabi, tinanong ko, sabi, nandun si father mo. Sabi ko, ah, bakit? Anong gagawin niyo? Hindi, wala na, tatanong na dun. Kasi may ano kasi dun. Ang katabing bahay nun, may raming kami. Yun, sabi ko, ah, nandun, bakit?
Oh.
Ah, sige.
Anong ginawa nila?
May tricycle po kasi stepfather ko. Tapos, pinagtripan nila yung,
Ah.
ayun,
Hindi nila alam hindi alam ng stepfather mo na kaibigan mo yung gumawa. <clears throat> Kasi pagbabalingan ka nun eh, kung alam na kaibigan mo ang gumawa, ikaw ang pagbabalingan ng stepfather mo.
Hindi. Pero ano, nabugbog niya na rin po ako nung inano, eh, sinalaw po nila yun.
Hmm. Hmm.
Sabi ko nga, sabi, "Uy, ba't niya naman inano, eh di."
Lalo magagalit sa iyo, iniisip mo.
Pero ano, hindi niya ako ginagalaw ngayon.
Ngayon hanggang ngayon, hindi ka niya ginagalaw.
Pero, ano lang, yung pinupuna yung sasabi, pinapakalma lahat ng galaw ko, yun yung ginawa niya.
Hmm?
Ano. Kaya pag ano, napatingin ako sa kanya, kunyari, yung taas po kasi namin doon, may taas na ano, nakita mo ba yung court?
Hmm.
Yung may pagdanan? Ano, eh di nakahiga ako doon ako tutulog. Nakatingin po ako doon sa, ano, sa taas ng pinto. Parang may nakita akong gagamba na malaki. Eh, nandun pala sa baba yung stepfather, sabi, tingin ako, tingin ako masama. Hindi ko nga po tinitignan, napatingin ako sa kanya na nagsalita siya.
Kaya ayaw mo umuwi siguro sa inyo, no?
Lagi na ako po pinupunahan.
Lagi kang pinapalayas? Ano sinasabi sa'yo ng stepfather mo?
Si mama, dati, 50 baon ko ang binibigay. Nangyari yung stepfather ko, sabi, 20 na ipabaon mo dyan. Tapos sumunod, wala na binibigay.
Wala nang binibigay. Nasusulsulan din pala yung ina, no?
Ang dami na po nagsabi kay mga hiwalay eh, kaso wala, nakabalik talaga eh.
Ay, baka ginayuma. Baka ginayuma ang iyong ina. Kaya hindi makaalis-alis. Nangungupahan ba kayo dun sa tinutuluyan nyo ngayon?
Opo.
Matagal na kayo doon?
Hindi, lumipat lang po kami doon ng ano, November.
Nito lang. Eh, paano pag hindi nakabayad?
Opo.
Eh, di mapapalayas kayo doon.
Hmm.
Eh, di bale, sila na lang ang lumayas.
Ang nagawa po nung ano, nagawa para magbayad ng stepfather ko.
Kaya hindi mahiwalayan ng iyong ina. Kaya mo, pagka wala silang ibayad, sila na lang lumayas. Dito ka na lang.
Hmm.
<laughs> May bahay ka naman din eh. <laughs> Pero saan ka na una napasok?
Ah, dyan na rin po.
Ah, dyan na din. Sa Prudencia ka na din napasok.
Pero
Palipat-lipat lang kayo ng bahay.
nung grade, ano po, grade 1, hindi, dyan ako nag-kinder eh, sa Prudencia.
Mm.
Ay, wait lang, i-ano ko muna po, isingit ko po muna to. Kaklase ko pa pala yung ano, naging ka-MU ko nung ano, grade 5 ako.
Mm.
Kaklase ko ng kinder dyan.
Mm. Ah, naging kaklase mo pa.
Eh, napatigil po ako ng 2 taon, kaya pumasok ako nung ano,
Maliit ka pa nung napatigil ka?
opo, sa kinder.
Ah.
Eh, ano, pinalipat ako ni mama at dito ako natututo. Pero, Matalino po ako nun sa math.
Hmm, mm.
Eh di ano, lumipat ako ibang school dyan sa may ano, Bagong Pook. Alam niyo po yung Bagong Pook?
Mm.
Dito na ako pumasok. 1 to, ano, grade 1 to grade 4. Ano, doon ako nagka-crush.
Oo.
Nasaktan na rin ako nung nababasted ako.
Ah. <chuckles>
Ayun, hanggang sa lumaki ako, naging, sabi ko, oh, binata na ako.
Binata ka na.
Sabi ko, magka-crush ulit ako, tapos yun, nasaktan ulit. Ayun, tinigilan ko na.
Ayaw mo na.
Pero,
Ang pag-ibig, ayan ay hindi hinahanap, kusa yan dumadating. Kaya antayin niyo lang. Huwag kayong maghanap, dadating yan kusa.
hindi tuloy na po tayo sa ano, diyan ako pumasok.
Hmm.
Nung grade 5 na po ako, na, ano, pinalipat na ulit ako ni mama at napalayo daw. Layo kasi diyan pa sa, ano, pa bayan pa.
Mhm.
Eh di, ano, pinalipat po ako dyan. Diyan po ako nag grade 5, grade 6, tas ngayon sa high school, grade 7.
Ah, 3 years na.
Dapat nga po ngayon, grade 9 na ako.
Kaya nga dapat grade 9 ka na. Pero tingin mo, hindi ka naman na siguro kukunin ng nanay mo dito, no?
Parang wala na nga pakialam sa akin.
Wala nang balak.
Yung kapatid ko parang ano lang, swerte ang bata.
Swerte kasi napapunta sa lolo't lola.
Hindi po yung maliit, yung maliit.
Alin? Ayun, bakit?
Yung ano, gawa ng, biruin niyo po, siya pinagpupuyat hanggang umaga, tapos samantalang ako galit na agad.
<chuckles>
Kasi binibili ang gusto, pero sinisira naman ng bata, ng kapatid ko.
Lahat ng gusto. Eh, siyempre, bunso eh. Hindi ko alam bakit may favoritism sila. Dapat ang anak ang pantay-pantay ang pagtingin eh. Ayoko ng ganyan. Yung may mga favoritism, favoritism. Dapat lahat ng anak mo, pag binilhan mo, lahat meron. Hindi yung iisa lang ang meron. Parang masakit kasi sa part ng isang anak pag siya ang wala.
Hmm. Ano rin po kayo gagawin mo pag nalaman hindi ka pala plano?
Kung hindi ako plano, wala. Parang ikaw din, tatayo ako sa sarili kong paa. Lahat ng tao ayaw sa akin eh. Iisipin ko na lang, antayin niyo paglaki ko. Pag ako'y nakatapos at nakapagtrabaho. Lahat yan lalapit sa'yo pag alam nilang ikaw ang nakakaangat. Tamo, lahat ng kamag-anak mo na hindi lumalapit sa'yo ngayon at ikaw ay umangat balang araw, tandaan mo yung sasabihin ko, sila ang lalapit sa'yo. Pero, kung mabuti ang puso mo at willing kang tulungan sila, pwede naman, pero may limitasyon. Kasi minsan inaabuso nila na porket nagbibigay ka, hihingan ka na lang nila ng hihingan.
Hmm.
Matuto tayong humindi.
Minsan kahit may pera tayo, kunyari, mga ano, kunyari, kung mayaman ka, may ano ka, meron ka laman na ano, mga 30K sa ano, wallet.
Mm.
Pag ano, pag kailangan na meron ng pera, kung ano mo kaya sa'yo, kahit ano, mga 10K, magsasabi ka pa rin na, wala ako ngayon eh.
Ah, ako depende.
Ah, depende.
Kung ako yun ha, depende sa pinagdadaanan ng tao.
Ah.
Kung ang pinagdadaanan ng tao ay alam mo talaga na walang-walang pagkukunan, kunyari talagang may sakit na iniinda, tutulungan mo.
Ay, ayun, tutulungan ko po yung pag ganun.
Pero yung mga taong alam mo nagsisinungaling naman na parang gagamitin lang nito sa kung saan ay, naku hindi.
Pagsugal, pagbili ng iPhone 44 pang vlog.
Oo. Oo, pakitaan mo ako ng resibo, pakitaan mo ako ng totoo yung sinasabi mo na kunyari may sakit ang anak mo, ganyan, tutulungan ko. Pero pagka yung mangungutang lang dahil ibabayad din sa utang, ay hindi na. Usong-uso yan ngayon eh. Kahit ano mo, pag ikaw nakatapos at maganda ang buhay mo, sinasabi ko sa'yo lahat na hindi mo kilalang kamag-anak lalapit sa'yo.
Kung sino ka?
<laughs>
Di tayo lala. <laughs> Sasabihin,
Eh, tito mo ako, tiyahin mo ako. Wow, naging tiyahin agad ah.
sasabihin po ganito. Ako yung ano, yung kaibigan mo.
Ah!
Sabi, di nga kita kilala, sasabihin mo kaibigan.
<laughs>
Baka naman nakilala na kahit.
Pero kahit na ikaw ay kunyari ay umangat sa buhay, matututo pa rin tayong itapak ang ating mga paa sa lupa.
Mm.
Oo. Kumbaga matuto tayong isipin mo pa rin yung pinagdaanan mo nung ikaw ay walang-wala. Na dito ako galing, bakit ako lalaki ang ulo eh pinagdaanan ko to. Yun lagi isipin mo. Huwag lalaki ang ulo kung ikaw ay magkaroon man ng kaya sa buhay balang araw. Kasi hindi natin masasabi na pinagdaanan mo yan ngayon kasi pagdating pala ng panahon, maganda pala yung magiging buhay mo.
Mm.
Ako naman, hindi ko hinahangad na ako'y tulungan o ano, kung halimbawa't mapatapos kita. Ang akin, ang mahalaga, magkaroon kayo ng magandang buhay. Magkaroon kayo ng pamilya na hindi broken.
Yung salo-salo sa pagkainan palagi.
Kasi yun yung mga bagay na wala sa'yo eh. Yun yung mga bagay na hindi mo dinanas eh. Kaya pag nag-asawa ka, pilitin mong hindi maging broken family.
Si Kurt po ba, pag laging, ano, pag birthday po lagi nito, lagi may cake?
Oo, bakit?
Oo. Basta na all.
Kailan birthday mo?
Ah, June 28 po. Lagpas na po. Wala po lagi kami. Wala kami handa. Ano lang, minsan, pag may natirang pera, alam niyo po yung Fudgee Barr.
Eh?
O kaya, watatap.
Nilalagyan na lang ng kandila.
Ako po, tas, nagsasarili ako doon sa isang sulok na walang makakita.
Eh, talaga? Ibig sabihin, hindi ka pinaghahanda ng nanay mo? Mag-birthday mo? Hindi?
Sasabihin na lang nila next time, pero di mo na.
Mm? Talaga?
Parang grabe naman yun. Yan mo, pagka bagong taon, Pasko, malay mo dito ka na lang.
Ang bilis makahanap ah.
Nang,
Na,
Angas.
na lang pinanganak.
Hirap mag-move on.
Ganun talaga, anak. Pero anak, mararamdaman mo yan na wala na. Wala ka ng feelings.
Boy, iyak mo ng promise mawala yun.
Damdamin mo yung sakit hanggang sa wala ka nang maramdaman. Hanggang sa magkaroon ka ng iba. Pero wag mo nang matututo ka na sa pangalawa mo na hindi mo na ibubuhos lahat ng pagmamahal. Kumbaga magtitira ka palagi sa sarili mo. Huwag mong ibubuhos lahat ng pagmamahal sa isang tao. Magtitira ka palagi. Kung ang 100%, magtira ka ng 30% para sa sarili mo. 70% sa taong mahal mo, 30% sa sarili mo. Dahil pag naubos ka, wala. Magiging mahina ka.
Boy, ano mo, dapat mo mahalin na hindi kita iiwan, boy. Sarili mo.
<laughs> Wow!
Ang promise, ano po yan?
Mahamahalin mo yung sarili mo. Unang-una ang mahalin mo sarili mo. Kumbaga, love yourself. Ganon.
Be the best version of yourself. Ganun.
Oo, ganyan yung ginawa ko nung ako'y niloko ni Papa mo. Mas minahal ko yung sarili ko. Ah, wala nang ibang magmamahal sa'yo kundi sarili mo. Ikaw lang mag-isa? Ah, ano man? Hindi ka naman ng iyong ina? Eh di naglakad kayo pa ikang-ikang.
Ganun. Hawang-hawak. Ang ganun.
Grabe, ang tibay mo din talaga. Grabe. Samantalang ito, dalawang kasama ako at saka si inay no nagpatuli. Sa ospital pa yun ha, dyan, sa community. 3-5, may ayaw pa sa barangay at gusto pa yun sa may bayad. Di ako inagastusan ng 3-5.
Oh.
Pagpapatuloy lang diyan at ang gusto yung ospital.
May nga binigyan pa ng libreng gamot sa inyo po.
Oo, may gamot.
Ah.
Ay, ako hanga sa iyo, mag-isa ka lang nagpatuli. <laughs> Talagang independent ka din eh.